Handa ka bang huminto ng isang minuto upang manalangin para sa iyong anak? Panginoon, ngayon ay inihahandog ko ang aking anak sa iyong mga kamay. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari bukas, ngunit naniniwala ako na bawat hakbang niya ay nasa ilalim ng iyong pag-aalaga. Panginoon, pakiusap, protektahan at bantayan mo siya at gawing ligtas siya saan man siya magpunta. Kapag siya ay mahina, maging iyong lakas para sa kanya. Kapag siya ay nalilito, patnubayan mo siya sa landas na kanyang tatahakin. Kapag ang buhay ay nagiging mabigat, naway ikaw ang kanyang maging sandigan at kanlungan. Panginoon, salamat sa iyong pagmamahal, sa pagbabantay sa kanya at sa pagiging kasama niya at sa paggabay sa kanya upang hindi siya maligaw sa bawat yugto ng kanyang buhay. Kung ikaw rin ay nanalangin para sa iyong anak, ngayon mangyaring ibahagi ang mensaheng ito sa kanya at sabihin sa kanya na ikaw ay nananalangin para sa kanya. Huwag tanggihan ang amen.